Ito ang mga balitang pang-consumer at kalakalan po naman. Epektibo ngayong araw ang oil price adjustment ng ilang kumpanya ng langis. Simula ngayong umaga ay meron pong patong na 55 sentimo per liter sa presyuhan po ng gasolina. Meron po namang rollback na 95 sentimo per liter sa diesel at piso't 10 sentimo ho naman sa per liter ng kerosene. Naapektuhan daw ang galaw ng presyuhan dahil pa rin po sa tensyon sa gitnang silangan. Hindi sila nauubusan po ng katwiran dito, ha? Oo. At pagbaba ng demand sa langis sa US at China. Without tayo dito, nag-rollback sila.
Ay, ganon.
Samantala, patuloy naman na bumababa ang level ng tubig sa mga dam sa Luzon. Naitala ang water level sa Angat kahapon sa 191.29 meters. Mas mababa yan kumpara sa 191.73 meters noong linggo. Higit 20 metro na rin ang layo nito sa normal high water level na 212 meters. Bukod sa Angat, naobserbahan din ng PAGASA na bumaba ang tubig sa La Mesa Dam, Ipo, Ambuklao, Binga at Pantabangan Dam. Nauna nang pinanatili ng National Water Resources Board ang 50 cubic meters na alokasyon mula sa Angat Dam para sa Metro Manila. Posibleng mabawasan ang alokasyon kapag umabot na ang water level sa 189 meters, oras na silipin nila ito sa katapusan. Sa una ring pagtataya, nakitang bababa sa 180 meter minimum operating level ang Angat sa katapusan ng Mayo.
Sinimulan na po daw naman ng National Food Authority o NFA ang pagbili sa palay sa mas mataas na presyo. Nauna pong inanunsyo ng NFA na nasa 23 hanggang 30 pesos per kilo ang buying price ngayon sa tuyong palay. Itinaas na rin daw ho sa 17 piso hanggang 23 pesos ang procurement price sa sariwang palay. Yan po'y para daw ho matapatan ng NFA ang mga alok ng private traders sa mga magbubukid. Itinigil na rin daw ng NFA ang one price scheme nito. Kinakailangan kasi itong ituring opo, sa pangangailangan ngayon ng iba't ibang mga lalawigan at magbubukid. Pati na rin daw ho ang iniaalok na support price ng mga lokal na pamahalaan.
Posible namang hindi kailanganin ng Pilipinas mag-angkat ng asukal sa susunod na market year sa taong 2025. Ayon kasi kay US Department of Agriculture, may naipong stocks ang Pilipinas mula sa mga dati nitong import programs. Sapat na raw ito para hindi na umasa ang Pilipinas sa imported sugar at maprotektahan ang lokal na industriya. Sa Setyembre magsisimula ang susunod na market year at tinataya ng USDA na sisimulan ito ng Pilipinas ng nasa 1.19 million metric tons ang pinagsamang stocks ng raw at refined sugar.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.